Hi guys, maliligo po tayo guys gamit itong ginger shampoo guys. Malapit ko na pong maubos yung isa, yung una ko pong order guys. Sa noon kasi guys, medyo panot yung hair ko guys. Ngayon po medyo ano na po, medyo lumabong. Yan po oh, medyo dumami po yung hair po. Tapos hindi na po ako masyadong panot guys. Madali din po yung, bumilis din po yung ano niya guys. Mabilis din po yung ano niya, pagtubo ng hair mo. Yan po. Noon medyo panot na kasi ako noon kahit dito nga noon oh. Ngayon medyo may buhok na siya. Medyo kumapal na siya guys. Tapos ang sekreto ko lang dito guys, pag naliligo ako, i-rinse ko muna siya within 3 minutes. Yan. Ano, sobrang mabula siya. Tapos yung amoy niya guys ay amoy ginger talaga. Amoy luya. Tapos minsan nga, pangalawahan ko guys, pag ano na, yan ko muna. Pabanlawan ko muna. Tapos shampoo ulit. Para ano, para ma-penetrate nyo yung pangalawa. Ganun. Tapos kuskusin ko lang ng maayos para makapunta siya doon sa ano ko, sa ulo ko. Doon sa skin talaga niya. Tapos hintayin ko yan ng mga isang minuto guys. Yes, isang minuto bago ko siya banlawan. Tamang-tama din kasi guys dito oh. Tama-tama din kasi na magsasabon pa ako sa katawan ko. So mga 1 minutes din yan. Isang minuto din yan siya di. Yan po. Hindi ko na lang po, basta guys, ito lang ma-recommend ko guys, napakaganda niya. Talaga pong totoo po yung ano talaga. Totoo pong ginger shampoo po siya. Legit po siya guys. Isa ito sa recommended product nga i-recommend ko sa inyo guys. Sulit po yung pera nyo dito, hindi po kayo magsisisi. Tapos ang tagal pang maubos sa isa nito, kaya po mag ano, isang buwan. Oh.
Sa halagang, ang isa nito guys is 49 pesos only. Pag bumili kayo, pag nagbabay 1 take 2 sila, 199 na lang po guys. Makita niyo po, click niyo po yung yellow basket natin guys ha. Thank you.